Magandang araw sa inyo mga idol, George Quijano po ulit ito, The CARLOAN Expert. So nandito na naman tayo uli sa Ortigas, Pasig, place na kung saan ay gumagawa tayo ng videos content para po sa mga binibenta po nating second hand na sasakyan. So right now, mayroon tayong mga nagdadatingan at syempre pinapaspasan po ang paglinis dahil gagawan po natin ng videos yan at para mapabilis po natin ang disposal ng mga second hand na ito. So maraming mga nakaparking dito, di tayo makasingit para gumawa ng content. So to be more productive, gumawa na lang ako ng video, sit down video dito sa loob ng kotse para naman matulungan ko kayo, lalo na kung kayo po ay into buying po ng brand new na sasakyan through auto loan. So maybe some of you guys are thinking, no, kung saan ba mas magandang kumuha, sa dealership or sa bangko, saan ba mas magandang offer, dealership or bangko. Di panoorin ninyo ang video ito hanggang matapos para naman maging advantage ito para sa inyo. Okay? Before natin yan umpisahan mga lodi, no, kung kayo po ay into buying po ng brand new na sasakyan, kahit anong brand po yan, basta within Metro Manila, kayang-kaya pong galawan ni The CARLOAN Expert. Okay? Dahil meron po tayo mga assigned agents na tutulong po para sa inyo at siyempre si The CARLOAN Expert po ang nasa likod para mapabilis po ang process at ma-approve po kayo in organic way. So marami na po tayong mga testimonials dyan na talagang totoo si The CARLOAN Expert. At doon sa mga customers looking for second-hand cars, try nyo pong i-check yung aking mga videos. Maybe some of the cars are still available. At check nyo rin po yung aking page dahil nagpo-post po ako ng mga second-hand cars dito. At kung sakaling kursunada po ninyo, pwede po kayo magpa-compute through financing. Okay? And then, yung mga customers dyan o followers dyan na may problema sa auto loan, nag-apply ng auto loan, walang feedback coming from the agents, walang show up, walang update, no? Still on process, decline dahil CMAP, misrepresentation, kulang sa documentation, or even yung mga for repossession ng inyong sasakyan. Nako, patulong na kayo kay The CARLOAN Expert. Magpa-consult, magpa-advise po kayo, at kung sa tingin ninyo kaya ninyong habulin ang inyong past dues, no? Gusto nyong i-resolve yan, siyempre, kaya nyo rin magbayad ng 500 pesos service fee kay The CARLOAN Expert. Bakit? Unang-una, effort, no? Pangalawa, expertise and experience. Pangatlo, hindi tayo magkakilala.
<laughs> O, di ba? O, matagal na ba kitang follower? O, joke lang. Ganun talaga, Lodi. So, one-time payment lang po yan. And then, once na nagpadala po kayo through GCash, walang problema. Ako mismo ang tatawag sa'yo dahil nakalinya ako. Di ba? Kahit saang lupalop ka pa ng Pilipinas, kahit sa abroad ka pa, walang problema. Kayang tulungan ni The CARLOAN Expert na isolve ang inyong mga problema. Okay? So tara, umpisa na natin itong mga Lodi. Saan ba mas okay kumuha? Sa bangko o sa dealership? Depende. Depende sa pera mo. No? Pera mo na nakasave sa bangko. Flow ng pera mo sa bangko. Kung gaano na katagal, kung magkano yung pumapasok at lumalabas na pera mo sa bangko, okay? Magkano yung income mo, lahat yan ganon. Okay? So, depende po yan. But, usually, in my own experience, mas maraming kumukuha po sa dealership. Bakit? Kasi one-stop shop na. Kumbaga, nag-aay ka ng kotse, tumingin-tingin ka doon, nag-test drive ka doon, nakita mo na rin yung price list, at the same time, nandun na kagad yung promo. So, ikaw mismo, may entice ka ng mag-apply ng auto loan sa dealership. Kaya, sometimes, magandang mag-apply sa dealership. 'Di ba? Compared sa bangko. Dahil sa bangko, wala namang kotse doon. Numero lang ang pag-uusapan nyo doon. 'Di ba? Depende pa yan sa pera mo kung kaya mo yung budget ng down payment. Dahil to be honest, malaki talaga ang down payment kapag sa bangko. Dahil wala silang ino-offer na magandang promo. Sometimes, wala pa silang binibigay na free insurance, free chattel. O, di ba? Eh, yun ang nagpapalaki sa down payment eh. Bukod pa dun sa unit eh. Eh, ang pinakamababang down payment ng bangko is 20% based doon sa unit price. Unlike sa dealership, depende po sa month kung kailan ka kukuha, depende din po sa unit na gusto mong kunin. They can go as far as zero down payment or 5,000, 10,000 o saan ka pa. 'Di ba? Kaya mo pang ipangutang sa kapitbahay mo, o kaibigan mo o karelatives mo yung down payment. Eh sa bangko hindi. Mag-iipon ka pa. Kaya maraming kumukuha ng auto loan sa dealership. Pero same din po yan, no?
Kumbaga, kinikater din po ng bangko yung mga nasa dealership. Yun nga lang, partnering with dealership, bank and dealership, no? So, depende po kung saan po kayo depositor. Let's say, matagal na kayong depositor ng PS Bank. Wala pa kayong naging history ng pagkakautang gaya ng credit card, no? Okay na okay po kayo doon. At yung kinuha mo naman sasakyan ay hindi naman exaggerated na pagkamahal-mahal at may pera ka nakapondo ngayon, well, definitely mabilis pong makita ng PS Bank yan sa dealership, no? Yung mga AO, account officer, yung mga bangko nag-CCI po sa atin, no? O pag nasaan naman tayo, nasa bangko naman tayo, let's say dumiretso tayo sa bangko kung saan po tayo depositor, sometimes hindi tayo masyadong ina-anticipate or minsan nakakabwisit. Oh, hindi ko nilalahat, idol ha, nakakabwisit in the sense na gusto mo magtanong, gusto mo mag-apply ng auto loan, ang ibibigay sa'yo is a piece of shit. Yung sheet na yon, nandun nakalagay yung mga list of requirements bago ka nila i-entertain. So, ibig sabihin, kailangan mo munang i-produce yung mga list of requirements before ka nila i-entertain. Bago ka nila computan. Swerte mo na lang kung ang mag-entertain sa'yo is yung mismong branch manager. VIP ka ngayon. Pero kung yung tauhan nila gaya ng mga sales marketing lang, eh wala. Piece of shit lang, tapos balik ka uli doon. Saka ngayon kukumputan. Tatanungin nila kung anong unit ang kursunada mo at magkano yung diskwento. So, yung enticement na ikaw ay gustong kumuha ay wala. Kumbaga yung appetite of buying a car ay wala because wala nga rin sasakyan, wala mag-entertain sa'yo. But mind you, napakababa ng monthly compared sa dealership. But may sikreto para makakuha ka ng magandang offer ng dealership na ngayon mo lang maririnig kay The CARLOAN Expert. Oh, di ba? Yan, no? Lakas mo rin, eh, no? Kaya kung ako sa'yo, mag-subscribe ka na sa channel ko, i-share mo ang video ito sa mga family members mo, sa mga relatives mo, sa mga kaibigan mo. Dahil malaking tulong ito, lalo na kung into buying sila ng bagong sasakyan. Malay mo, maitreat ka pa nila sa labas, di ba? Libre ka nilang kumain sa labas or ikaw yung unang isakay ng kanilang bagong sasakyan. O, di ba? So, ganito yung mga lodi. Ganito ang sikreto para makakuha po kayo ng magandang offer ng dealership. Okay? Ito ang turo ni The CARLOAN Expert. Okay? Dahil sa tinuro ko na dito sa video ito, okay? Disclaimer, huwag kayong mag-take advantage sa mga ahente. Okay? Or else, ako makakalaban nyo. <laughs> Okay? Ganito yan, idol. Kung gusto mo makakuha ng magandang promo sa... Uy, ang ganda naman ng BM. Ayan, oh. Kulay blue. So, kung gusto mo makakuha ng magandang promo sa dealership, okay, magpanggap ka na marami kang alam dahil nanonood kay The CARLOAN Expert. Sabihin mo, isa akong follower ni The CARLOAN Expert, marami siyang tinuro sa akin. Yari ka. <laughs> So, ganito yan, idol, okay? Kaya mong ibaba ang down payment, kaya mong ibaba ang iyong monthly amortization by simply asking the agent na po pwede bang ting, mamaya na. Kwento ko muna sa inyo kasi baka mamaya ma-spoiled ka eh. Ganito yan, idol. Pagpasok mo pa lang ng dealership, ang unang ibibigay sa'yo ng ahente is yung kanilang price list na wherein nandun ang unit price, yung promo na 20% and then payable up to 3 years, up to 5 years. Yan ang basic promo. Okay? So, pwede pang bumaba yan. Paano? So, kailangan mong mag dealer hopping muna or mag-scout ka muna sa ibang dealership na pwede mo i-compare doon sa kanilang promo. Meron po akong napuntahang dealership, no, na ganito po ang offer sa akin, sabi niya mababa na daw ito. Okay? Gusto kong ipakita sa inyo yung computation kung totoo mababa na, at kung mababa na, kaya niya pa bang mag-offer ng mas mababa pa para ma-close na natin yung ating deal, ano, ngayong araw na ito. But, okay, disclaimer, mahirapan kang makipag-deal ng ganyan kung wala ka pang approval. Why? Kasi tatanungin ka ng ahente kung ikaw ba ay nag-apply na o may approval na. Kapag magaling ang ahente, no, sumagot o mag-rebuttal sa'yo, sasabihin niya kagad, may approval na po ba kayo? Eh kung wala pa, dead ball ka. Di ba? Kaya kung ikaw ay magpapakompute, make sure na meron ka ng approval. Dahil madali mag-drag ng ahente kung may approval ka. Pero kung wala ka pang approval, then pwede mo namang i-refer yung iyong knowledge kay The CARLOAN Expert na meron kasi ako pinapanood na na content creator eh, magaling na isang content creator na nakatulong sa akin. Pero di ko na sasabihin sa iyo dito. Pwede mo ba akong bigyan ng magandang offer? Dahil nag-apply na ako, ay nag-apply, sorry. Nag-scout na ako sa ibang dealership, sabi nila ito daw yung magandang offer. Sa'yo ba may mas maganda pa ba dito? Kung sakasakaling sa'yo nakukuha.
O, di ba? So, kapag sinabi mo yon, matik, dalawa lang yan. It's either imamatch niya or mas bababa siya. So, ang tanong, bababa nga ba? What if kung hindi? Patay ka ngayon. So, ano ang magic word, idol? Okay, tuturo ko sa inyo ang magic word para makakuha talaga kayo ng mababa. But don't take advantage on this, ha. Huwag niyong abusuhin. Okay? Ito ituturo ko sa inyo is just to simplify lang na mabilis po ang inyong transaction na mabigyan po kayo ng magandang offer. Ganito yan, Lodi. Pwede mo ba akong bigyan ng magandang offer na hindi na ako pupunta sa ibang dealership? Yung tipo bang handling fee ka na lang. Yung word na handling fee. Okay? Pag sinabi mong handling fee, kumbaga sa laro, sama na pato, wala na kita, ako lugi na. Ganon. Yung tipo bang ang papakinabangan na lang ng ahente, it's either 0 or 5,000 na lang or wala na talaga, as in ano na lang, yung kanilang sweldo na lang. Ganon. Di ba? Pwede siyang mag-offer sa'yo kung ikaw ay mukhang approvable. Pero kung ikaw ay alanganin, may utang ka sa credit card, mabagal ka magbayad sa mga previous mong loans, eh huwag kang maghagil ng ganon dahil mapapahiya ka lang. Pero kung ikaw ay virgin pa, pwede kang humagil ng ganon, Lodi. Pwedeng pwede. Handling fee. So kukumputan ka na kagad ng ahente ng sobrang babang down payment, sobrang baba ng monthly na katumbling-tumbling talaga. Yung tipo bang hindi mo na imamatch sa iba. Yung iba, matalino. Hihingi pa ng quotation coming from the other dealership or else hindi ka niya bibigyan. May iba dyan ay magbibigay kagad sa'yo, lalong-lalo na yung mga baguhang ahente. Bakit? Because they want to close the sale agad. Kailangan nila mag-establish ng maraming customer. Kailangan nilang magpakitang gilas sa dealership. Kailangan nilang maka-close kahit walang kita, basta ma-close lang. Okay? Walang problema, idol. Kahit walang kita. Basta wag mong abusuhin ang ahente. Dahil ang ahente ay nagtatrabaho din gaya mo na kailangan ng pera para may maipakain sa pamilya. Okay? At wag mong sasabihin sa ahente na ako na bahala sa'yo.
Bigyan mo ng figure. Let's say, I'll give you 5,000 on top of this. Na? Once na binigyan mo ko ng magandang offer. Or let's say sabihin natin 10,000 just to be fair. Kasi kung 5,000 medyo mababa pa rin eh. Baka hindi ka bigyan. Kasi pinoprotektahan din talaga ng mga ahente ang ano eh, ang income eh. Kaya hindi sila basta-basta nagbabagsak ng computation unless kung may kalaban. At itong computation na ito ay sinasubmit sa management para mapa-approve. At kung hindi inapprovean to, tumbling siya ngayon. Mapapahiya siya sa iyo ngayon. Doon sa mga ahenteng nanonood ng aking videos, take note, no? Mapagmasid kayo sa inyong mga kliyente. Kailangan marunong kayo mag-discern kung sila ba ay seryoso o hindi o niloloko kayo. Okay? Pero di naman sinasabi natin na nanloloko sila. Sometimes kasi may mga kliyente na ako na bahala sa'yo, pagdating ng release, wala na pala. 'Di ba? Kung handling fee ang ibibigay, idol, wala nang kita si ahente. Kahit papaano magbigay kayo 5,000, 10,000 na bukal sa inyong kalooban. Nakatulong po kayo sa ahente. At nakatulong din po siya sa inyo. It's a win-win situation. Kaya maganda ang kumuha sa dealership compared sa bangko. Sa bangko, ang mai-enjoy mo lang is mababa ang monthly. Pero when it comes to down payment, exaggerated, talagang tatumbling ka. When it comes to follow-up ng service, eh, hindi ka na niya ma-anticipate dahil si dealership na ang may hawak ng inyong after-sales service. Kaya maganda rin kay dealership. Sometimes konti lang naman yung difference. It's a matter of 1,000, 2,000. Depende. Okay? So, ang sasabihin mo sa iyong ahente, lalo na kung ikaw ay approvable, no, sa tingin mo virgin ka pa, hindi ka pa nadi-decline ever since, wala kang mga delay payment, no, hindi ka slow payer, wala kang history ng credit card, pwede mong ihagel sa ahente ang handling fee. Okay? Uulitin ko, handling fee. Uulitin ko, magbigay ka ng token of appreciation once na na-approve ka at na-release ang iyong sasakyan. Dahil kung hindi ka magbibigay, ang kapal ng face mo. <laughs> Tao kayo, no? Totoo yan! Ako na nagsasabi sa inyo. No? Oh, magpapakatotoo lang ako sa iyo, idol. Kaya dahil marami talagang ganyan. Yung gusto lang makuha yung kanya dahil may benta. Maliit lang ang income naming mga ahente, to be honest. Ako na magsasabi sa inyo.
Lalo na yung mga baguhang ahente. Dahil medyo ano pa yan, madali pang ano yan, madali pang maloko yan ng mga kliyente minsan. Minsan bigay kaagad yan. Tapos do binigay, hindi pala pinirmahan ng management. O tapos tumbling siya ngayon, iyak. Okay? So I hope this video mga ka-idol ay makatulong sa inyo at suportahan niyo po ang aking channel na ito. I-share po ninyo sa mga kaibigan ninyo, sa mga friends ninyo, at i-follow niyo ako sa aking Facebook page, okay? Sa mga nais magpa-consult kay The CARLOAN Expert, hindi tayo tropa. Kailangan mong mag-offer ng maganda kay The CARLOAN Expert, gaya ng 500 para kayo ay masolve ang problema. Thank you for watching The CARLOAN Expert.